From boss to utusan. Kumusta po, Mayor, yung naging transition? Gaano kahirap?
Medyo mahirap po talaga. <laughs> Kasi
Kauna-unahang babaeng mayor ng bayan ng Bamban, Tarlac, Alice Leal Guo. Magandang gabi po, Mayor Alice.
magandang gabi po. Welcome po sa bayan po natin, Bamban.
Alright, una po sa lahat, Mayor, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon dito po sa The Chat Room. Una po, Mayor, kayo po ay baguhan sa mundo ng politika. Before entering politics, ano po ba yung pinagkakaabalahan po ninyo?
Before po ako nag-enter into politics, ako po ay isang farmer. Engaged po ako sa swine, poultry, and aquaculture.
Other than being a farmer at yung na-mention nyo pa, ano pa po yung pinagkakaabalahan po ninyo bago nyo pasukin po itong mundo ng politika?
Nung dati, hindi pa ako politician. Ako po ay isang simpleng farmer. Ang daily routine ko po ay gumigising po ako early in the morning para mag-ikot ka sa farm. Bago matapos ang tanghali, nakadaan na rin ako sa office, natapos na rin yung mga office works ko. After lunch, halos wala na akong ginagawa. So pagdating po ng hapon po, gumagala na ako. Nakakatawa nga po eh. Dati-dati ang sinasara ko, restaurant. Kasi 11 o'clock na ng gabi, kumakain pa ako. Ngayon, sinasarado ko munisipyo. Kasi 10, 11 o'clock pa po ng gabi, eh, nasa munisipyo pa po kami.
Mayor, based dun sa kwento mo sa akin ngayon, parang napakalaki yung difference between yung buhay mo nung ikaw ay private citizen pa at ngayon na ikaw ay nasa mundo ng politika. Ano po yung nagtulak sa inyo para manindigan na talagang pasukin ang mundong ito?
Since when I was a little child pa po, pangarap ko na po mag-mayor. During the pandemic, there is one time po nakaikot po ako sa barangay. Ang hiningi po sa akin bigas. So inisip ko po, ganun po ba talaga kahirap? Ano pa po yung magagawa ko from being a private citizen na nakakatulong po tayo konti-konti sa kanila? Ano pa po yung pwede po natin gawin para sa kanila? So naisip ko po, tatakbo po ako ng mayor para ma-deliver ko po yung basic needs po ng mga kababayan ko po, yung mga constituents po natin, ng mas init po sa kanila.
As I've mentioned earlier nga po, Mayor, ikaw po yung kauna-unahang babae na mayor po dito sa bayan po ito. Ano po yung pinanghahawakan po ninyo or naging inspirasyon? Yung parang naging turning point na ito na yung cue ko para pasukin ang pagiging alkalde.
During the pandemic, time po ng pandemic, nakaikot po ako sa barangay. So nung pagkaikot ko po, nakita ko po na yung mga kababayan ko po na kailangan po nila ng buhay po talaga. Medyo mahirap po talagang buhay at kailangan po nila na tulungan po sila para maiangat pa po ang buhay po nila.
So basically, yung kapakanan ng mga taga dito sa bayan ng Bamban, yung ina-after mo, kaya pinasok mo ito.
Ay, opo.
Wala rin po kayong partido nung kayo po ay tumakbo bilang mayor dito sa bayan ito. Ano po yung kwento sa likod ng iyong pagiging independent candidate po?
Hindi po ako dumaan ng barangay election, hindi po ako dumaan ng election po ng pangbayan. Newbie lang po ako, so wala din po ako masyadong kakilala, wala po akong political background. So mahirap din po talaga mapabilang po sa any partido po. Kaya lumaban naman po ako na bilang independent kasi ang paniniwala ko po, kapag maganda po yung Gusto po natin ma-achieve, maganda po yung gusto po natin ibigay po sa mga kababayan po natin. Nothing is impossible po.
Alright. Mayor, bago ka po dito sa mundo ng politika at you mentioned earlier na talagang pribado yung buhay mo. Ibang-iba sa ginagalawan mo ngayon. Kumusta po yung pamilya po ninyo nung sinabi mong papasok ako sa mundo ng politika? Paano nila tinanggap? Eventually, nagano po ba sila? Nag-agree or talagang sinabihan ka nila na huwag kasi magulo ang mundo ng politika?
Actually, wala po nag-agree. Disagree po sila lahat. Kaso lang po, ako po, gusto ko po mag-serve ng mga kababayan ko po. I want to serve people. Not even my family, including my friends ko po. To the last minute, kumukontra pa po sila. Magpa-file na nga po ako ng candidacy, kumukontra pa sila. Kasi wala po talaga, ayaw po nila. Sabi nila sa akin, magulo, magulo, magulo. Tapos mawawala po yung private life, wala rin privacy, o mawawala po yung oras, as in mababago po lahat. Pero nakapag-decide na po ako eh, gusto ko po ma-serve and willing naman po ako na ma-serve ko rin po ang mga kababayan ko po.
Pero paano nila tinanggap ang inyong desisyon na nanindigan ka talaga na hindi? Ito eh, gusto ko tong pasukin kasi gusto kong makatulong.
Sinabi ko po sa kanila na gusto ko po na matulungan mga kababayan. Gusto ko rin po na ma-share kung ano po yung meron ako. And at the same time po na lagi rin naman po nila tinuturo din sa akin na share your blessings po. So kung ano yung meron po ako na knowledge po, kung meron po yung ano po yung magagawa ko po na para sa kababayan ko po, gawin ko po. Turo po sa akin ng family ko po ay pagkaya ng kapasidad po natin, tumulong po tayo. So nung nakita ko po na kaya kong tulungan yung mga kababayan ko, pinanghawakan ko po yung decision na talagang tatakbo po ako.
Mayor, ito naman po, nung kayo po ay nahalal bilang alkalde po ng bayan ito, ano-ano po yung mga challenges po na kinaharap ninyo at paano niyo po yan sinolusyonan?
Nung bagong nahalal po ako, ang biggest challenge po para sa akin po, number one is the time. Siyempre po, malaki po naging adjustment. From private po nga magagawa po yung gusto mo. Tsaka dati po akong boss. Ngayon naging utusan. Yun po yung pinakamalaking challenge po sa akin. Na dati kung ano yung gusto ko, ginagawa ko. Ano yung gusto ko, gagawin ko. Ngayon po hindi. And pagdating po pala sa government, marami po tayong fina-follow ng mga documents, mga protocols. Kagaya po ng isang project po natin na akala ko po, pag may pondo na ang munisipyo, may approval na po na may mga plano na po, pwede na po siyang gawin. Yun po pala hindi. Kailangan pa po ng approval pa po pala ng DOH, kailangan pa po pala ng approval po from different agencies po. Yun po yung mga challenges po na na-encounter ko po. And for the last 8 months, medyo nakakapag-adjust na rin naman po ako. Yung pala, hindi po pala siya pag gusto mo na gawin, magagawa mo na. May flows, may protocols po na kailangan po sundan.
8 months sa posisyon, gamitin ko po yung word na ginamit niyo po kanina, from boss to utusan. Kumusta po, Mayor, yung naging transition? Gaano kahirap?
Medyo mahirap po talaga. <laughs> Kasi dati taga-utos lang po ako eh. Kung ano po yung mga gusto ko pong gawin, inuutos ko lang. Ngayon po, maraming pong mga bagay-bagay po dahil newbie po ako, dahil gusto ko po na ma-address ang concerns, ma-address po yung mga, immediately, ma-address po yung concerns po ng mga kababayan po natin. Ako po mismo gumagawa minsan. So, yan po yung isa sa malaking challenge po para sa akin. Pero nasasanay na at masaya naman po ako. Yan po yung importante. <laughs>
Which leads to my next question. You've mentioned about the projects. Ano-ano po yung mga tinututukan mo ngayon na proyekto? Ngayon kayo po ay nakaupo na po dito bilang alkalde.
Number one, nag-start po ako na inassure ko po na bago po ang pasukan po for the year 2022 hanggang 2023, ay meron po kaming na-prepare po na 12,000 po na school bags and supplies po para sa mga elementary students po namin nang makatulong po sa mga magulang po nila. And at the same time po, mapataas po namin ang enrollment rate. Pangalawa po is during the typhoon period, typhoon months, pinalakas po natin ang MDRRM po natin para makapag-responde po tayo ng mas immediate, mas on time, mas mabilis po na responde. And during the typhoon months po, very proud po ako na nagkaisa po ang Bamban, nagkaisa po ang mga kababayan ko na nagre-report, maayos po yung naging communication po namin sa isa-isa through social media, na ito palang sitio na to, medyo mataas ng tubig, na kailangan na po nila ng agad-agad na magre-rescue, baba, barangayan. Every month po, nagbababa po kami ng barangayan sa lahat po ng barangays po namin dito sa bayan namin. Kasama po namin ang health. Po kami doctors po kasama na free po ang check-up, free na rin po ang gamot nila. And meron din po kaming tulong na galing po sa provincial government, galing po kay Governor Susan Yap. Tinutulungan niya po kami na nagpa-provide po siya sa amin ng dental bus, kung saan po free na rin po yung check-up ng mga constituent namin. And at the same time po, libre na rin po magbunot ng ngipin. Hindi na, wala na po silang babayaran. Kasama rin po namin ang legal team po natin, kung saan po pag may mga concern po na regarding legals, ang mga constituent po namin, doon pwede na po nila itanong. Treasury, sinasama rin po namin para pagka may kailangan po silang bayaran na amilyar, hindi na po sila pupunta dito. Actually, entire munisipyo ang binababa po namin sa barangay. Ang gusto po namin maparamdam sa mga kababayan namin na meron po silang maasahan, meron pong gobyerno na pwede po nila masandalan.
Parang sinasabi niyo po, Mayor, na yung local government unit ang pumupunta na ngayon sa bawat barangay.
Yes po, every month po yun. LGU na po ang pupunta sa barangay. At kasama rin po namin every month po pala, pati yung mga ano po ha, mga ilan agencies po na galing sa national, like National ID, kasama rin po namin sila, gumagawa po ng ID, and DOH po, kahit na hindi na po masyadong harmful po ang COVID po sa atin, ini-encourage pa rin po namin na magpasaksak po ng bakuna, mag-inject po. Kasama rin po namin monthly ang fire, kung saan po meron po silang demo sa mga kababayan po namin na in case of emergency po, pag may fire, at how to prevent po the fire incidents po. Kasama rin po namin ang kapulisan, kung saan po ina-assist po din ng mga pulis po ang mga kababayan po natin na mga police clearances. Kung may mga concerns po sila na regarding po sa PNP, pwede na rin po. Bali, kami na po ang lumalapit po sa tao, dinadala na po natin ang lahat po ng services po na kailangan ng tao. Binababa po natin sa barangay. Nang maramdaman po ng mga kababayan ko, mararamdaman po ng constituent po natin na meron pong gobyerno na pwede pong masandalan.